Kaya pala dami estudyante, no?
Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan at uh, mga kasama sa rehiyon ng Mimaropa. Nandito po tayo ngayon sa may bahagi ng Barangay Santa Is ah, sa may Barangay Santa Isabel. Barangay Santa Isabel po ito? Sir Dennis? Sir Dennis, Santa Isabel. Santa Isabel sa Calapan City. At uh, nandito ang buong puwersa ng Philippine Information Agency Mimaropa para po magsagawa ng aming uh, taunang uh, Christmas gift giving. Oo, at isa nga po ang uh, pamilyang ito sa nabiyayaan ng uh, munting regalo mula sa aming uh, ahensya. Pasok tayo sa loob.
Pasok kayo, sir.
Hello Kitty, oh. Ayan, makanta pala sila. Ay, magandang umaga po.
Okay.
Okay, tuloy ng araw, Paskong nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na naman muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman, okay tuloy ng araw, Pasko nagdaan, tila bagong kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaroan ng iyong mga mata. Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, na ng palarang bituin. Iba't ibang palamuti, ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo.
Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malunod sasabihin. Pupulupot, lupot, paikot ng paikot, korona ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, escocesa at bonita, habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan.
Kaya mo pa ito para lang
Bilang pati siya, baka na naman. Wala pa.
Ah.
Wala pa.
Ikaw na.
Ito na.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil ang Diyos ay pag-ibig.
Ang Pasko ay suma.
Nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit sa sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit sa sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Merry Christmas!
Christmas! Ay, si Santa Claus, nasaan na?
Santa Claus, pasok na!
Tagal pumasok. Ayun si Santa Claus. Ayan! Yay! May regalo sa iyo ang P I A Mimaropa.
Member ka ba ng P W D rito? Member ka ng P W D?
Opo, sa malamig po. Dun sa...
Ah, doon ka sa malamig.
Buti na dyan si Kuya.
So ito po ang regalo ng uh, Philippine Information Agency Mimaropa, headed by our uh, regional director, Miss Maria Miss Victoria Mendoza. Yan.
Sir Dennis,
Hmm?
Prayer din.
Anong name mo?
Maria Teresa.
Si asawa tawagin.
Maria Teresa Leonor. Ito ang regalo. Isa sa mga benepisyaryo ay si Maria Teresa.
Dito po sa tabi.
Rudy po. Rudy.
Rudy.
Rudy. Rudy Fernandez. Ayan.
Okay, magpe-pray po tayo. Bilang Diyos Ama, salamat po sa araw na ito na pinagpala mo, Panginoon, ang uh, pamilya ni Kuya Rudy at ni uh, Madam Teresa na kayo po, Panginoon, uh, bigay sa kanila ng ganitong buhay. Alam namin, Panginoon, ay uh, hindi niyo sila pababayaan, iiwan dahil tulad po ng inyong pagmamahal sa mundo, Panginoon, ay uh, sila po ay mahalaga rin sa inyo. Panginoon, salamat din po sa mga blessings na kanila matatanggap na nagmula din po sa mga tumulong din sa amin. Kaya Panginoon, kayo po, Panginoon, ang siya mag-bless sa pamilyang ito. Patuloy niyo po silang gabayan, dalhin sa tama at ilayo sa anumang kapahamakan at higit sa lahat sa matinding karamdaman. Panginoon, pinapanalangin din namin si Teresa sa kanyang kalagayan ay tinataas po namin, Panginoon, nawa ay uh, uh, ilumi mo po, Panginoon, ang kanyang, uh, ang uh, kanyang katawan upang uh, manumbalik ang kanyang kalusugan, Panginoon. At uh, kayo po, Panginoon, ang pinakadakilang Diyos na siyang uh, magaling maggamot sa mga mahal mo sa buhay. Panginoon, salamat po muli sa pagdala niyo sa amin dito at nawa, Panginoon, na maging uh, pagpapala po sa pamilyang ito ang aming pong uh, pagkakaloob sa kanila. At salamat din po, Panginoon, sa pamilyang ito na pinagkaloob mo sa amin upang mabigyan namin ng tulong, Panginoon. Muli, kami nagpapa- nagpupuri at nagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Salamat po. Merry Christmas ulit!
Merry Christmas!
Thank you po sa inyong bahay.
Salamat po sa mga blessings.
Salamat
po. At kayo nakarating dito. Ganyan naman po lagi kami nabibigyan ng blessing.
Mm. Hindi mawala yan.
Opo. Ako nga po ay nakapulot sa Kapitolyo ng pera, binalik ko doon sa ano, sa may-ari. sixty-two thousand.
Wow! Wow!
Oo, napulot ko noong November.
Bago lang, bago lang.
Noong November lang nakaraan. Ako ay tuwing umaga, naka-duty ako doon.
Picture ni Gigi yan.
Hmm.
Eh, gusto ko i-picture niyo siya sa yung sa February fourteen, yung love story nila.
Mm.
Salamat po.
Umiiyak si Sir Ace.
Kung kilala niyo kita yan.
Umiiyak pa.
<laughs> Hi, Sir Ace.
Sige po. Ano na po kami.
Thank you po sa inyo.
Mensahe niyo.
Salamat po.
Thank you po.
Baka nyo, baka mabigyan kayo ng ano ha?
Opo.
Ng pensyon nito.
Thank you po.
Ano? Bye. Pala kayo nakarehistro sa malamig.
Thank you.
Opo. Sa malamig po kami.
Yan po ang isa sa mga benepisyaryo ng uh, Christmas Gift Giving ng Philippine Information Agency, Mimaropa.
Tapos si ano, si, si, ano, ah,
So, yan. Ang aming mga kasama, si Ma'am Vicky.
Rin po yun. Oh, yung pati yung kanya.
At uh, tayo po ay pansamantalang magpapaalam kasama ko si Sir Paul. Anong iyong uh, mensahe na gustong uh, ipaabot ngayong Pasko, Eleanor?
Thank you po sa lahat. Merry Christmas po sa lahat. Thank you po sa lahat ng may mabuting loob na nagpangiti ngayong araw sa akin. Thank you po. Thank you po sa blessing.